Ito ang naging reaksyon ni Meme Vice sa kumalat na mga larawan ni Kim Chiu sa naganap na Creative Asia Award kahapon. Nag-stand out ang kanyang black gown at napakasimpleng makeover. Kaya naman, iba't ibang lahi ang napapalingon sa kanya. Maging ang host sa nasabing big event ay halos hindi maalis ang tingin at ngiti sa aktres. Kaya nagbiro itong si Meme Vice na mag-ingat dahil seloso umano daw ang jowa nito na si Paulo Avelino. True na true naman kasi na napakaganda ng postura nitong si Kim Chiu. Lahat ay todo ang paglingon ng mga kalalakihan. Dumagdag pa ang hubog ng kanyang pangangatawan. Malaking bagay ang araw-araw na pag-workout. Sobrang blooming. Ito nga ang ilang komento ng mga tagahanga. Totoo yan. Nanood kami sa live kagabi. Grabe ang mga lingon sa kanya. Iba kasi kapag ngumiti itong si Kimmy. Akala mo'y mahuhulog at mabibighani ka. Kaya nga itong si Paulo Avelino ay humaling na humaling sa kanya. Hindi natin masisisi. Sadyang napakaganda ni Kim Chiu. Tiyak nga na naglalaway na si ex sa glow up niya ngayon. Tunaw na tunaw. Tawang-tawa nga rin kami sa host. Ngiting tagumpay nang masilayan si Kimmy sa stage ng malapitan. Iba ka talaga, Chinita girl. Crush ng bayan. Ang daming giliw na giliw sa iyong mga ngiti.